Kumusta kaya yung ano, pakikipag-usap ng ate mo sa abogado?
Wala pa nga akong update si Ate Manang Pilar eh. Malamang pag-uwi na magkikwento yon. Sana positive news.
Ay, oo. Pak! Hmm, kaganda naman ito.
Ay, ano yan? Para kanino?
Delivery po para kay Ma'am Amber.
Oh.
Sana all may pabulaklak na po. <laughs> Ma'am, how to be you. <laughs>
Parang kailangan ko mag-spray ng deodorizer dito sa garden.
Uy! Manang Pilar, naligo naman ako.
Hmm, nangangamoy. Nangangamoy selos.
Di kaya, paki ko naman kung may maliligo si Amber.
Hmm. Ilong mo, humaba. Flower shop.
School po, oh.
And that concludes our projection for this year's last quarter.
But before we end this presentation, we would like to point out a very important event this year.
And you are all invited.
<laughs> Guys, ano to?
Um, sir, nag-prepare po kami ng mga employees ng advanced celebratory dinner for you and Ma'am Lorena this Friday night.
Hmm.
Isang maliit na regalo lang po sa inyo.
Guys, I'm a little too old na for a bachelor's party. At parang ayoko naman din to mag-bridal shower. Baka isa sa inyo, order pa ng macho, guys, ha?
Don't worry, nasabi ko na sa kanila yan. Ah, wholesome lang tayo. Just a simple dinner para i-celebrate yung up-and-coming wedding ninyo. Idea nila yan, ha? Not mine. <laughs>
Well, what can I say? I'm impressed. And I'm surprised sa report niya. Maraming maraming salamat. Thank you, guys.
Um, hindi niyo naman kailangan gawin to, pero thank you. Ramdam na ramdam ko yung pag-welcome niyo sa akin dito, tsaka yung, yung support niyo sa amin ni Wilfred. Thank you.
I just noticed, ang dami mo yatang time lumabas. Instead of working. Kahapon, you were out the whole day. Tapos ngayon naman, you were late. Ano to? Iniiwasan mo ba ako?
Pwede ba, Roni? Not everything is about you. Busy rin ako with work and meetings.
Liar! It's not work you're busy with. Alam ko nakipag-meeting ka sa abogado mo. Anong pinaplano mo, ha?
Talagang nakatanghod ka sa bawat galaw ko, no? Gusto mo talaga malaman? Sige. Total, may kinalaman naman talaga sa'yo yung pinag-usapan namin kanina ni attorney. Tinanong ko lang sa kanya yung tungkol sa T R O mo. And it turns out, matagal na palang tapos yung T R O niya sa'yo noon. Ano? Happy?
You better be sure na yun lang talaga yun, Lorena. At wala kang ginagawang kalokohan behind my back. And be grateful, you know, that I am still trusting a murderer.
Kakainin mo rin lahat ng mga sinasabi mo.
Is that a tremble in your voice? <laughs> Don't worry. Kakainin mo rin lahat ng sinasabi mo. Baka maimpacho ka pa sa dami ng kasinungalingan mo. Lorena. Oh, Carol nga pala. Kayo ng kapatid mong kriminal. At tignan na lang natin kung saan ka pupulutin kapag nalaman na ng lahat na ikaw ang pumatay kay Joy!
Nadadama yung kapatid ko dito, lalong-lalo na dahil hindi naman talaga ako pumatay kay Joy. Alam mo, napapagod na ako sa mga laro mo eh. Sige, magsumbong ka. Wala akong pakialam. Bahala ka. Sabihin mo! Pa-billboard mo kung gusto mo.